Miguel's P O V. Nasa pintuan ako ng kwarto ni Cindy. Binigyan ako ni tita ng pahintulot na makapasok sa kwarto niya, pero nagsuot na rin ako ng proteksyon dahil maselan daw ang kalagayan niya ngayon. Kinakabahan man ako, kailangan kong lakasan ang loob ko. Dahan-dahan akong humakbang palapit sa kanya. Habang papalapit ako, parang di ako makahinga. Nakita ko siyang nakahiga sa puting kama, mahimbing na natutulog, ngunit napatakip ako sa aking labi dahil sa nakita kong itsura ng dalaga. Wala nang maganda at itim niyang buhok. Nakatakip na ang ulo niya ng kulay itim na bonnet. Halata sa kanyang mukha na hirap na hirap siya. Malayo pa lang ako, napaluhod na ako sa sahig. Ang masayang larawan ng mukha at ngiti ni Cindy noon, unti-unting nabura sa aking alaala. Hindi ko na napigilan ang paghikbi. Iniisip ko pa lang ang hirap na pinagdaanan niya sa loob ng ilang taon para na akong mauubusan ng hininga. Napayuko ako sa sahig. Hinayaan kong tumulo ang aking luha. Hindi ko kaya. Hindi ko kayang nakikita siyang ganito. Miguel? Sambit niya sa mahinang tinig. Pinunasan ko ang aking luha upang hindi niya makita. Tumayo ako at lumapit sa kanya. Nakita ko ang malalaking butil ng luha sa sulok ng kanyang mga mata. Paano mo nalaman? Nanghihinang tanong niya. Sinabi ba ni Mommy sa'yo? Siya ba ang nagpapunta sa'yo dito? Umalis ka na, okay? Hindi na ako gagaling. Hindi mo na dapat ako pinuntahan dito. Tuluyan nang pumatak ang luha sa kanyang pisngi. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit kailangan mag-isa mong harapin to, Cindy? Alam mo namang mahal na mahal kita, di ba? Paos ang boses sa tanong ko sa kanya. Hinawakan ko ang kamay niya at dinala yon sa labi ko. Kaya hindi ko sinabi sa'yo dahil ayokong masaktan ka kung sakaling hindi ko malalagpasan to. Ayoko maiwan kang mag-isa na umiiyak sa pagkawala ko. Kaya mas pinili kong iwan ka nang sa ganon, hindi ka mahirapang tanggapin ang lahat. Humihikbing sagot niya sa akin. At sa tingin mo, nakatulong ang pag-iwan mo sa akin para di ako masaktan? Nabawasan bang paghihirap mo dahil wala ako sa tabi mo? Gusto kong maging bahagi ng sakit na pinagdadaanan mo, Cindy. Gusto kong alagaan ka pero pinagkait mo sa akin yon. Gusto kong harapin at samahan ka, hawakan ang kamay mo nang sa ganon, mabawasan ang takot mo pero hindi. Hindi mo ko hinayaang gawin yon sa halip, tinulak mo ko palayo sa'yo. Di ko na rin napigilan ang sunod-sunod na pagpatak ng aking luha. Nahihirapan akong makita siya sa ganitong kalagayan.
I still loved you, Cindy. Please let me take care of you. Buong pagmamahal ko siyang tiningnan. Pinunasan ko ang kanyang mga luha. I'm dying, Miguel. No, hindi ako papayag. Gagawin natin lahat para mabuhay ka, para gumaling ka. Kung kailangan lahat ng pinakamagaling na doktor ang tumingin sa'yo, hahanapin natin sila, gumaling ka lang. I won't give up on you, Cindy. Please, lumaban ka for me. Ako ang magiging lakas mo, basta gumaling ka lang. Gagawin ko lahat para sa'yo. Miguel, please. Don't make it hard for me to leave you like this. Start with your own life with her, with your wife. Unang beses ko pa lang siyang nakita, I know, magiging masaya ka kasama siya. Kaya panatag akong aalis, bitbit ang pabaon mong masayang alaala. Nakangiting wika niya sa akin. No, stop saying that. Hindi ko siya mahal, ikaw ang mahal ko, Cindy. Stella's P O V. Dalawang linggo na mula nang umalis si Miguel. Niyaya ako ni Lolang sundan si Miguel sa Canada pero hindi ako pumayag. Gusto kong bigyan siya ng oras para sa babaeng mahal niya at inihanda ko rin ang sarili ko sa magiging desisyon niya pagbalik. Palagi na lang akong sinasamahan ni Lola Karen sa mall or kahit saan para siguro maaliw ako paminsan-minsan. Tinuturuan din niya ako sa pagbuburda kaya minsan di ko namamalayan na nakakatapos na pala ako kahit isang maliit na bulaklak. Kahit abala pa siya sa maraming negosyo, maraming mapagkakatiwalaan si Lola na tumutulong sa kanya habang wala pa si Miguel. Matyaga pa rin ako naghihintay sa kanya kahit walang kasiguraduhan kung kailan siya babalik. Hindi ko rin alam bakit ko natitiis ang ganitong maghintay na lamang kahit may karapatan naman ako sa kanya. Alam ko kasi ang katotohanan na sa papel lang kasal naming dalawa at kahit kailan, hindi niya ako magagawang mahalin. Masakit. Akala ko okay lang sa akin ang nangyari pero habang tumatagal, lalo akong nakakaramdam ng pagkasabik na makita siyang muli. Palagi naman nadadalaw sila Raven, Carlos dito para kamustahin kami ni Lola kaya kahit papano nakakalimutan kong malungkot. Iba rin kasi ang humor ng mga kaibigan niya, palagi nila akong binibiro. Minsan pinapili pa nila ako kung sino sa kanila ang pipiliin ko kung di ako naikasal kay Miguel. Nangiti na lamang ako. Kahit maloko sila, alam ko, may respeto sila sa isa't isa. Narinig ko rin ang usapan nila tungkol kay Sander na may kinahuhumalingang babaeng empleyado sa beach resort nito. Parehas na parehas ko daw dahil mahinhin at maganda. Namula naman ako sa papuri nila pero si Travis hindi pa siya dumadalaw dito. Hindi naman daw siya galit sa akin. Kailangan lang daw niyang umalis pa ibang bansa. Nalaman ko rin malala na daw ang kalagayan ni Cindy.
Nalulungkot ako para sa kanya. Napakabata pa niya at napakaganda at mukha din siyang mabait para danasin ang ganong klaseng karamdaman. Pero mas nag-aalala din ako kay Miguel sa kung anumang magiging epekto nito sa kanya. Kaya sinasama ko siya sa gabi-gabing pagdarasal ko na sana gumaling na ang babaeng mahal niya. Sa mga kwento sa akin ni Lola tungkol sa kanya, naniniwala ako naging ganun lang siya dahil sa labis na pagmamahal kay Cindy. Kaya labis din tong nasaktan nang iwan siya nito. Minsan tuloy, parang gusto ko nang sisihin ang aking sarili. Kung hindi dahil sa akin, baka nakipagbalikan pa si Miguel sa kanya. Kahit itinutulak ko siya noon na bumalik kay Cindy, ayaw niya. Sana tumanggi na lang ako sa alok ni Lola Karen. Sana kinausap ko na lamang siya na pagtrabahuhan ko na lamang ang perang ginastos niya para sa akin. Pero huli na para magsisi pa ako dahil kasal na kaming dalawa. At kailangan ko ng panindigan ang desisyon ko. Binibini, ang lalim ata ng iniisip mo. Napalingon ako sa nagsalita. Alam ko naman na sila lang dalawa ang tumatawag sa akin noon. Kasalukuyan ako nagsispray sa mga bulaklak ng hardin. Anong ginagawa mo dito? Tanong ko sa kanya. Tinawagan ako ni Lola. Samahan daw kita sa bahay ampunan. Magdala daw tayo ng mga laruan, damit at pagkain para sa mga bata. Nakangiting sagot ni Raven. Talaga? Di makapaniwalang tanong ko. Siguro naisip na rin ni Lola na kailangan kong dumalaw sa bahay ampunan. Teka lang, pwedeng magtanong? Ano yon, Binibini? Wala ka bang girlfriend? Kasi nandito ka palagi. Kung hindi ikaw, si Carlos naman ang nandito. Kunot noong tanong ko sa kanya. Marami akong girlfriends, pero hindi ko pa natatagpuan ang binibini ko. Nakangiting sagot niya na kinataas ng kilay ko. Sa itsura ni Raven, hindi ako magtataka kung marami na tong naging kasintahan. Gwapo si Raven, kung pagtatabihin nga silang magkakaibigan, para silang mga model sa isang business magazine. Kaya mas lalo ako nagtataka kung bakit palagi na lang silang nandito. Hindi ko iniisip na dahil sa akin, pero kahit papano, masarap silang kausap at napapatawa nila ako. Bakit ba binibini ang tawag mo sa akin? Pwede namang Stella na lang. Kagaya mo kasi ang gusto ko. Sayang lang at naunahan ako ni Miguel. Pero kung di pa rin kayo ikinasal, baka sakaling agawin ka namin ni Carlos sa kanya. Nakangisi niyang sabi sa akin. Mabuti na lamang at hindi ako nagpapaniwala sa mga ganitong mabulaklak na salita ng lalaki, lalo na kapag sinasamahan ng ngisi. Bigla akong naalala ang pagtawag ng love sa akin ni Miguel. Siguro kakaisip ko sa kanya kaya paulit-ulit na yung nagpe-play sa isip ko. Bakit ka natahimik? Iniisip mo ba kung sinong pipiliin mo sa amin? Nakangising tanong niya. Medyo nasanay na rin ako sa kapreskohan nila kaya natatawa na lamang din ako.
Kailan daw tayo pupunta sa ampunan? Pagbabago ko ng usapan. Bukas daw, si Carlos ang nagpahanda ng dadalhin natin, saad niya. Pagkatapos ng kaunting usapan at pagtiisan ng malakas na hangin ni Raven, ay nagpaalam na rin ito. Maswerte si Miguel dahil may mapagmahal siyang lola. May mabait at maaasahan siya ng mga kaibigan. Sigurado, dumadating talaga sa buhay ng tao na kailangan subukan ka ng Panginoon kung gaano ka katatag. At umaasa pa rin ako na matatagpuan ko ang mga tunay kong mga magulang. Kahit hindi ko sila makasama, basta malaman ko lamang kung buhay pa sila. At bakit nila ako iniwan para mabawasan ang tanong ko sa aking sarili. Para makapag-umpisa na ako na buuin ang sarili ko. Para sa akin, maraming dahilan kaya pinipili ng magulang na malayo sa mga anak nila. Gusto kong malaman bakit nila ako iniwan sa ampunan. Maraming mga magulang na kahit nahihirapan silang palaki ng mga anak nila, mas pinipili nilang maghirap, basta kasama lamang ang mga anak nila. Pero bakit ako? Bakit kailangan nilang ipamigay na lamang? Anong klaseng tao ang basta na lamang iiwan ng mga anak sa kung saan? Bago pa ako malunod sa pag-iisip, nagpasya na lamang akong magpahinga ng maaga para bukas. Sabik na rin ako na makita sina Mother Donna at Sister Bella, pati na rin ang mga bata. Sigurado ko, makakalimutan ko pansamantala si Miguel. Habang nakahiga ako sa malambot niyang kama, parang naaamoy ko pa rin siya. Gusto ko na siyang makita at makasama. Hindi ko pa rin binubuksan ang mga regalo namin nung kasal dahil iniintay ko siyang bumalik. Umaasa? Oo. Ayokong maging masamang tao para tapunan niya ng kaunting pagmamahal. Ang gusto ko lang maging masaya siya sa kung sino man pipilian niya kahit alam ko na hindi ako yon. Ganon talaga siguro kapag nagmamahal ang isang tao ng totoo. Kung anong kagliligaya ng taong mahal mo, matitiis mo rin ang sakit at magugulat ka na lamang, sanay ka na pala at kaya mo na rin siyang pakawalan sa puso mo. Maaga akong gumising upang paghandaan ang pag-alis namin mamaya. Kailangan din kasi ni Lola Karen umalis patungong Macau dahil nagkaroon ng emergency meeting doon kasama ng ibang shareholders ng kanilang negosyo. Nag-aalala din ako dahil baka bumagsak ang kalusugan ni Lola, pero sinigurado niyang magiging okay siya at babalik din kaagad siya. Pag natapos na ang problema doon, Lola, sigurado po ba kayong kaya niyo na? Nag-aalalang tanong ko. Oo, apo, ako nang bahala. Alam kong miss na miss mo na ang mga tao sa ampunan pero umuwi ka rin dito dahil baka umuwi si Miguel. Paalam niya sa akin. Niyakap ko siya at pagkatapos sumakay na siya sa kotse. Inihabilin ko rin siya sa private nurse na wag na wag siyang pababayaan. Nangingilid ang luhang kumaway ako sa kanya habang papalayo ang sinasakyan niya.
Napakabait ni Lola. Hindi siya kagaya ng ibang mayayaman na mataas ang tingin sa sarili. Kahit ako hinihingi ay binibigay niya. Binigyan niya ako ng black card na pwede kong gamitin kung aalis ako. Hindi ko naman yon ginagamit dahil hindi rin naman ako mahilig na lumabas ng bahay. Kaya tinago ko na lang yon sa cabinet. Sana nga po, umuwi na siya, sambit ko. Papasok na sana ako nang bigla kong natanaw ang mamahaling kotse ni Carlos. Mabuti na lang at bihis na rin ako. Isang simpleng floral dress na kulay puti lang suot ko. Nilugay ko ang lagpas balikat kong buhok at naglagay ng konting pulbos at lipstick na bumagay naman sa simpleng ayos ko. Napansin ko rin medyo pumayat ako. Nakakapayat siguro talaga kapag palagi kang may iniisip. Nakangiting bumaba na si Carlos sa akin. Pinasadahan ko ang kabuuan niya, itim na slacks at long sleeve polo shirt na kulay royal blue naman sa itaas. Napakalinis tingnan, napakabango din niya. Kaya parang bigla akong nahiya nang ngumiti siya sa akin. In love ka na ba sa akin? Kaya ganyan ka makatingin? Nakangising tanong niya. Puro kakalokohan. Akala ko ba, ikaw magdadala ng mga pasalubong natin sa mga bata? Bakit mukhang wala ka naman atang dala? Tsaka bakit naman ganyan ang suot mo? Para kang a-attend ng meeting? Kunot noo naman na ikinatawa niya. Siyempre, kailangan ko magpapogi sa'yo para naman makalimutan mo si Miguel. Parang may nanakit sa puso ko na maisip ulit si Miguel. Kahit nasa tabi siya ng babaeng mahal niya, hindi ako po pwedeng magdesisyon na iwan siya dahil kasal kami. I'm sorry, sambit niya. I'm just joking, dagdag niya pa. Habang ako'y ngumiti at inaya siyang makapasok sa loob ng bahay dahil kukunin ko muna ang gamit ko. Pagkatapos kong kunin ang bag ko, bumaba na rin ako. Nakangiti niya akong sinalubong at inabot ang paper bag kong dala na pasalubong ko kina Mother Donna at Sister Bella. Ako na, Carlos. Nakakahiya naman sa itsura mo kung pagdadalhin kita ng gamit ko. Ako na. Mabilis niyang naagaw ang paper bag kaya hinayaan ko na lamang siya. Lumabas na kami sa mansyon. Matagal pa ba si Raven? Nagtatakang tanong ko. Malapit na yun, baka na traffic, sagot niya. Napansin ko ang pagngisi niya sa akin habang nakatingin sa langit kaya tumingala din ako. He's here. Kunot noo akong napatingin kasabay ng pagbaba ng helicopter sa likurang bahagi ng bahay. Seryoso? Kunot noong tanong ko. Tumango lamang siya sa akin. Umikot kami sa likurang bahay at nakita ko ang pagbaba ni Raven. Let's go! Nakangising wika niya. Naguluhan akong tumingin sa kanilang dalawa. Papasakay niyo ako sa helicopter? Hindi, ayoko. Hindi pa ako nakakasakay sa ganon at natatakot ako na baka kung ano pang mangyari. Don't worry, kasama naman natin ang pilotong si Raven.
Para mas mabilis tayong makarating sa ampunan? Nakangiting sagot niya. Marami pa ata akong hindi alam sa kanila. Pati ba ang maganda at malaking helicopter na ito ay pagmamay-ari din nila? Hindi ako nakatanggi nang alalayan na ako ni Carlos papunta sa helicopter. Kinakabahan man ako ay nagtiwala lang ako na makakababa kami sa ampunan ng buhay. Napapikit ako habang ramdam ko ang pag-angat namin sa ere. Pinasuotan pa ako ni Carlos ng malaking earphone. Hey, open your eyes. Huwag kang matakot. Natatawang sabi ni Carlos sa tabi ko. Kapag namatay ako dito, nako, lagot ka talaga sa akin. Nanginginig na banta ko sa kanila. Naramdaman ko na lamang ang paghawak ni Carlos sa kamay ko, kaya napadilat ako. Namangha pa ako dahil nasa himpapawid na nga kami. Napadako ang tingin ko sa ibaba. Napangiti din ako dahil sa magandang tanawin na nakikita ko. See? Hindi naman nakakatakot eh, sambit niya. Carlos, yung kamay ko. Narinig ko ang saway ni Raven sa unahan. Inggit ka lang. Pagtuunan mo ng pansin ang ginagawa mo. Maraming girls ang iiyak kapag nawala tayong dalawa. Nang aasar na sabi pa nito ni Carlos sa kanya. Okay lang, basta kasama ko si Binibini. Nakangiting sagot ni Raven, nakatingin pa sa akin. Ilang minuto lamang ang nakakalipas ay natanaw ko na ang Jade Home Orphanage. Mabuti na lamang at malawak din ang harapan ng ampunan kaya po pwedeng lapagan ng helicopter. Nawala na rin ang takot ko sa heights dahil sa kanilang dalawa. Paglapag ng helicopter, natanaw ko agad sina Mother Donna at Sister Bella, pati na rin ang mga bata. Mukhang alam na nga nilang darating kami. Kahit malakas pa ang hangin dahil sa paglapag ng helicopter ay bumaba na kami ni Carlos. Kaagad akong lumapit sa kanila. Mother Donna, Sister Bella, masayang bati ko sa tinuring ko ng pamilya. Ano ang kahinatnan ng pagpunta ni Miguel kay Cindy? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.